Sa isang liblib na isla na hindi nakikita sa karamihan ng mapa, may isang barberong bagong dating. Tahimik, magalang, ngunit may matang tila may itinatago. Akala ng mga taga-isla, isa lang siyang simpleng manggugupit. Hanggang sa isang gabi, may naamoy siyang dugo at isang lokal ang naging puntirya. Dito nagsimula ang takot. Dito nabunyag ang tunay niyang anyo. Siya ang barbero ng isla.
Sa isla ng Siargao, kung saan ang mga alon ay kasing hiwaga ng mga kwentong binibitbit ng hangin, may dumating na estranghero. Isang barbero na may gunting at ngiting nagtatago ng dugo't karumalan. Sa bawat gupit may dalawang kumakawala. Sa bawat kumpas ng kamay may buhay na naglalaho. Bakit nga ba kumukupas ang mga ngiti ng mga batang naglalaro sa may dalampasigan tuwing lumilitaw siya sa dilim ng gabi? Ako lang ang nakakita, ako lang ang nakakaalam, at ako lang ang nakaligtas. Ganito ko nagsimula ang aking pagsasalaysay sa tuwing may bagong turista na nagtatanong tungkol sa mga kwentong bayan sa aming isla. Napapansin ko kung paano umuupo ng maayos ang kanilang mga katawan, nakikinig ng husto, habang hinihintay kong ipagpatuloy ang kwento. Iniisip nila ito'y isang kathang-isip lamang, isang kwentong bayan na ginawa para lang takutin ang mga bata, pero hindi nila alam, totoo ang lahat ng ito. Totoo ang bawat salita, ang bawat sigaw, ang bawat patak ng dugo. Ako si Rico Mendoza, 27 taong gulang, mangingisda ng Isla Siargao. Kung nakikita mo ako ngayon, hindi mo mapapansin ang malalim na pilat sa aking leeg, halos nakatago sa ilalim ng aking kwelyo. Ang tanging patunay ng aking pakikipagharap sa kadiliman. Ang Isla Siargao, na kilala sa buong mundo bilang paraiso ng mga surfer, ay mas malalim ang mga lihim kaysa sa mga nalalabing kagubatan nito. Sa likod ng mga turistang nakabikini at ng mga resort na nagsisidatingan, may mga sulok ng isla na hindi pa naaabot ng modernong mundo, kung saan ang mga pamahiin, ritual at mga kwento ng kababalaghan ay buhay na buhay pa. Noong bata pa ako, nakasanayan kong maglakad-lakad sa isla, minsan bilang mangingisda, minsan bilang tour guide.
Nakakita ako ng maraming bagay, mga ritual ng pangungulam na isinasagawa sa mga liblib na lugar, mga matatandang nagsasalita sa hangin, at ang kanilang pag-iwas sa mga bagong dating na hindi nila kadugo. Sa kabila ng lahat ng ito, payapa ang aming buhay hanggang sa araw na dumating siya. Isang tipikal na Martes nang mamataan ko siya. Naaalala ko pa ang amoy ng dagat na umaabot sa dalampasigan at ang indayog ng mga surfboard na nakasiksik sa tabing kalsada. Naglalakad ako pauwi mula sa aking pangingisda nang makita ko ang isang bagong karatula sa lumang gusali sa baryo. "Ang Barbero ng Isla," nakasulat doon, gamit ang lumang letra na parang nakaukit sa kahoy na may maliit na paalala sa ibaba. "Bagong hitsura, bagong ikaw." Natigilan ako sa harap ng lumang gusali. Ang gusto kong malaman ay kung bakit mayroon kaming bagong barbero. Hindi naman namin kailangan ng isa. Si Mang Tasyo, matanda na ngunit mahusay pa rin, ay naggugupit sa amin sa loob ng 30 taon. Bakit bigla na lang may bagong barbero? Nang bumukas ang pinto, nakita ko siya. Isang lalaking hindi ko matantya ang edad, maaaring 30, maaaring 50, napakaganda ng hubog ng katawan, manipis ngunit may lakas na hindi maitatago, at may maiitim na buhok na nakatirintas sa likod. Ngumiti siya, isang ngiting parang nanginginig sa pagpipigil, mga mata na tila naglalaman ng mga daang taong kapaitan at pagkagutom. "Magandang hapon," bati niya, na sabay ng maliit na pagtango. Ang kanyang tinig ay parang tubig na dumadaloy sa mga malamarmol na batong ibinuhos sa dilim. "Ako si Celso, ikaw ba'y nais magpaganda?" "Hindi po," ang aking mabilis na sagot. "Kamusta po? Kailan kayo dumating?" "Kagabi lang," sagot niya habang sinusuklay ang kanyang mga daliri sa kanyang mahaba at itim na buhok. "Naghahanap ako ng lugar na pwedeng simulan ang aking serbisyo. At itong isla ang pinili ko." May kakaiba sa kanyang tinig at sa kanyang paraan ng pagsasalita. Hindi ko maipaliwanag kung ano iyon, pero ramdam ko na hindi siya katulad ng ibang tao. Hindi siya taga rito. Napakalinaw sa kanyang bigkas at sa kanyang kilos na isang dayuhan siya sa Siargao.
"Sige po, babalik na lang ako sa ibang araw," sabi ko sabay iwas ng tingin. "Maghihintay ako," sagot niya. "Libreng gupit para sa unang bisita. Kailangan kong magkaroon ng reputasyon dito bilang ang barbero ng isla." Pagkasabi niya nito, naramdaman ko ang malamig na pakiramdam na gumapang sa aking likuran. Parang ipinahiwatig niya ang isang bagay na higit pa sa pangalan ng kanyang barbershop. Nang makauwi ako, hindi ko maalis sa isip ang barbero. Tinanong ko ang aking ina tungkol sa kanya. "Rico, huwag kang makipag-usap sa mga bagong dating," mahigpit na paalala niya. "Alam mo naman ang mga alamat ng isla. Hindi lahat ng dumadating dito ay para sa mabuting layunin." "Pero inay, barbero lang siya," paliwanag ko. "Hindi mo alam kung sino siya talaga," ang kanyang sagot. "Magpagupit ka kay Mang Tasyo tulad ng dati." Pero noong gabing yon, habang natutulog ako, nagising ako sa isang bangungot. Nakita ko sa aking panaginip ang mukha ni Celso, nakangiti, habang hawak ang isang napakalaking gunting. Ngunit sa aking panaginip, ang kanyang gunting ay hindi gumugupit ng buhok. Ito ay gumugupit ng laman at tila nabubuhay sa sarili nitong kalooban. 2 araw ang lumipas at naging usap-usapan sa buong isla ang bagong barbero. Karamihan sa mga lalaki ay nagpunta sa kanya dahil sa libreng gupit at bagong estilo na kanyang iniaalok. Ngunit napansin ko rin na ang mga matatanda, lalo na ang aming shamana na si Lola Sisa, ay iniiwasan ang barbershop at hinihikayat din ang iba na umiwas. "May kakaiba sa kanya," bulong ni Lola Sisa sa akin isang gabi habang nagsusumamo sa mga espiritu sa harapan ng kanyang altar. "Hindi mo ba nararamdaman? Hindi dugo ng tao ang umaagos sa kanyang mga ugat. Ang kanyang mga mata, Rico, napansin mo ba? Hindi yan mga mata ng mortal." Hindi ko makakalimutan ang mga salitang iyon. Pagkalipas ng isang linggo, ang anak ni Aling Sean, si Andoy, ay nawawala. Huling nakita siya sa may tindahan ni Mang Berto na nasa tapat ng barbershop. Nang tanungin si Celso, sinabi niya na hindi niya nakita si Andoy. Nagsagawa ng paghahanap ang buong isla ngunit wala silang natagpuan. Sa ikalimang araw ng paghahanap, nagdesisyon akong pumunta sa barbershop. Hindi ko matandaan kung bakit, ngunit parang may kung anong puwersa ang humihila sa akin doon.
"Magpapagupit ako," sabi ko kay Celso nang bumukas ang pinto. "Ah, mabuti naman," tugon niya, at sa isang iglap, nasa loob na ako. "Upo ka lang, Rico," napatigil ako. "Paano mo nalaman ang pangalan ko?" "Maliit na isla ito," sagot niya habang inaayos ang kanyang mga gamit. "Lahat tayo dito ay magkakakilala, hindi ba?" Umupo ako sa silya at naramdaman ko ang lamig ng balat nito sa aking likod. Sinuot niya ang puting tela sa palibot ng aking leeg at nagsimula siyang gupitin ang aking buhok. "Narinig ko na nawawala ang batang si Andoy," sabi niya habang gumugupit. "Nakakalungkot." "Oo," sagot ko na sinusubukang hindi matakot. "Ikaw ba, saan ka nanggaling bago dumating dito?" Naramdaman ko ang panandaliang paghinto ng kanyang kamay bago siya muling nagpatuloy. "Maraming lugar, maraming isla, maraming tao." "At bakit ka nagpasyang tumira dito sa Isla Sombria?" "Minsan kinakailangan lang nating umalis sa ating dating lugar," sagot niya at ngumiti. "Bagong simula, tulad ng sabi ko. Bagong buhay." Habang gumugupit siya, naramdaman ko ang kanyang mga daliri sa aking buhok at balat, mga daliri na malamig at matigas, na hindi katulad ng karaniwang daliri ng tao. Ngunit ginagawa kong hindi ito pansin na nagawa ko sa kabila ng kaba at takot na nadarama ko. Tumingala ako at nakita ko sa salamin ang kanyang mukha. Ang kanyang mga mata na noon ay kayumanggi ay parang naging maitim at may kakaibang kulay na nagniningning sa kanila. "Rico," sabi niya, "naniniwala ka ba sa mga kwentong bayan tungkol sa mga aswang at manananggal?" "Oo," sagot ko, dahil sa loob ng ilang segundo nalimutan ko kung sino ako. Pero sa paniniwala ng iba, mga kwento lang yon. Ngunit hindi sa'yo. Bumaling ako upang makita ang kanyang mukha. "Hindi sa akin." "Magaling," sagot niya at ngumiti. "Napakaganda ng iyong buhok, Rico. Napakaganda ng iyong balat." Pagkatapos ay nangyari ang isang bagay na hindi ko pa rin mawari hanggang ngayon. Yumuko siya at hinawakan ang aking batok gamit ang kanyang malamig na mga daliri. Pagkatapos inamoy niya ako. Inamoy, hindi lamang nilanghap, kundi talagang inamoy, para bang siya'y isang aso na naghahanap ng pagkain. "Mabango," bulong niya, na halos hindi ko narinig. Doon ko nakita ang kanyang mga kuko, mahaba at matitigas, at may bahid ng kung ano na kulay kayumanggi at pula. Dugo, parang tuyo at sariwang dugo. "Tapos na tayo," sabi niya, at binuksan ang pinto.
Libreng gupit tulad ng ipinangako ko." Mabilis akong umalis, parang nilagnat at nanginginig. May nangyari sa loob ng barbershop na hindi ko maipaliwanag, ngunit alam ko sa aking puso na may kakaiba kay Celso. Alam ko na sa likod ng kanyang ngiti at kaakit-akit na tinig may nakatago siyang kasamaan. Kinabukasan, nang lahat ay natutulog pa, sinundan ko si Celso. Nakita ko siyang lumabas ng kanyang bahay sa likod ng barbershop at pumunta sa gubat. Sinundan ko siya ng maingat na nagtatago sa likod ng mga puno. Pagdating namin sa isang liblib na lugar sa gitna ng kagubatan, nakita ko siyang may hinuhukay. Isang butas sa lupa at sa tabi nito ay may isang sako. Mula sa sako, nakita ko ang isang kamay na nakalabas. Nanginig ako sa takot. Mula sa aking kinatatayuan, nakita ko ang mukha ng lalaking nasa sako. Si Andoy na nawawala na ngayoy wala ng buhay. Hindi ako makahinga at hindi ko alam kung anong gagawin. Bago pa ako makapag-isip, nagbago ang mukha ni Celso. Ang kanyang balat ay unti-unting naging maitim at ang kanyang mga kuko ay tumubo at naging matitigas na pangil. Nagkaroon siya ng malaking bibig na puno ng matalas na mga ngipin. Hindi na siya tao, siya ay aswang. Isang nilalang na nagpapanggap na tao, ngunit sa katunayan ay isang halimaw na kumakain ng laman ng tao. Umalis ako ng tahimik at tumakbo pabalik sa baryo. Ngunit hindi ko malaman kung kanino ako pupunta. Sino ang maniniwala sa akin? Marahil si Lola Sisa. Pumunta ako sa kanyang bahay at ikinuwento ang lahat ng aking nakita. Hindi siya nagulat. "Alam ko na," sabi niya. Noong dumating siya, naramdaman ko na ang kanyang presensya. Ibang klase siya ng aswang, Rico. Isang klase na hindi pa dumating sa isla na ito. "Ano ang gagawin natin?" Tanong ko na nanginginig sa takot. "Kailangan nating patayin siya," sagot niya na nanginginig din sa takot. "Pero alam mo ba kung gaano kahirap patayin ang isang aswang, lalo na ng uri niya? Paano?" "Sa pamamagitan ng kanyang sariling mga kagamitan," sagot niya. "Ang kanyang mga gunting, ang kanyang mga kagamitan sa paggugupit, kailangan mong sakalin siya gamit ang mga ito." Ako? Bakit ako?
"Dahil ikaw na ang kanyang pinili bilang susunod," sagot ni Lola Sisa at hinawakan ang aking kamay. Naramdaman ko rin yon. Naramdaman ko kung paano siya naghahanda para sa iyo. Nang gabing yon, hindi ako nakatulog. Pinanood ko ang buwan mula sa aking bintana at iniisip kung ano ang gagawin ko. Iniisip ko si Andoy, ang batang laging ngumingiti na ngayoy wala na. Naisip ko rin ang aking pamilya at ang iba pang mga bata sa isla. Sa aking pag-iisip, narinig ko ang isang ingay sa labas. Tumayo ako at tumakbo patungo sa bintana. Sa ibaba, nakita ko si Celso na nakatingin sa aking bintana. Nagkatinginan kami at sa sandaling iyon alam kong alam niyang alam ko ang kanyang lihim. Nang sumunod na gabi, nagpunta ako sa barbershop. Alam kong nasa loob siya dahil nakita ko ang ilaw sa ilalim ng pinto. Kumatok ako at binuksan niya ang pinto. "Rico," sabi niya na parang nagulat kahit alam kong hindi siya nagulat talaga. "Bakit ka nandito sa ganitong oras?" "May kailangan akong sabihin sa iyo," sagot ko, at naramdaman ko ang bigat ng gunting sa aking bulsa na ibinigay sa akin ni Lola Sisa. Pinapasok niya ako at umupo ako sa silya. "Ano yon, Rico?" tanong niya, na may ngiti sa kanyang mukha. "Alam ko kung sino ka," sabi ko. "Alam ko kung ano ka." Ang kanyang ngiti ay hindi nawala. "At ano ako, Rico?" "Ikaw ay isang aswang," sagot ko, at kinuha ang gunting sa aking bulsa. "Nakita kitang kumakain sa katawan ni Andoy." Tumawa siya at ang kanyang tawa ay tumagos sa aking mga buto. "Matalino kang bata, Rico. Matalino at matapang." Pagkatapos ay nagbago ang kanyang mukha. Ang kanyang balat ay naging maitim, ang kanyang mga mata ay naging malaki at pula, at ang kanyang mga kuko ay naging mahahaba at malalaki. "Pero hindi sapat ang katalinuhan at tapang para labanan ako," sabi niya, at lumapit sa akin. Tumayo ako at itinapat ang gunting sa kanya. "Bakit ka naparito?" tanong ko. "Bakit sa aming isla?" "Dahil dito," sagot niya, "walang nakakaalam sa akin, walang nakakakilala sa akin, madali akong makakapili ng aking mga biktima." "Si Andoy? Masarap ang kanyang laman," sagot niya at tumawa. "Ngunit ikaw, Rico, ikaw ang laging gusto ko. Napakaganda ng iyong laman." Lumapit siya at sinubukan kong saksakin siya, ngunit mabilis siyang gumalaw at nasugatan lamang ang kanyang braso. Tumaas siya at lumipad sa kisame, at pagkatapos ay bumaba at sinubukang sakmalin ako.
Nakatakas ako sa kanyang unang atake, ngunit sa ikalawang beses nahawahan niya ang aking braso. Naramdaman ko ang sakit ng kanyang mga kuko sa aking balat. "Huwag mong subukang takasan ako," sabi niya. "Wala kang pupuntahan." Nakipagpatintero ako sa kanya sa loob ng barbershop na sinusubukang iwasan ang kanyang mga atake. Ngunit alam kong hindi ko kayang talunin siya. Malakas siya, mabilis, at mahusay sa pakikipaglaban. Sa aking desperasyon, tumakbo ako sa pinto at binuksan ito. Ngunit bago pa ako makalabas, nahawakan niya ang aking buhok at hinila ako pabalik. "Saan ka pupunta, Rico?" tanong niya, at itinulak ako sa sahig. "Hindi pa tayo tapos." Pagkatapos nakita ko ang isa sa kanyang mga gunting sa sahig malapit sa aking kamay. Kinuha ko ito at nang lumapit siya, sinaksak ko siya sa kanyang leeg. Sumigaw siya at tumaas ang kanyang kamay sa kanyang leeg. Nakita ko ang dugo, hindi pula tulad ng dugo ng tao kundi maitim at malapot. Tumakbo ako palabas at sumigaw. "Tulungan ninyo ako, may aswang, may aswang sa barbershop." Hindi nagtagal, nagising ang buong baryo. Nagdala sila ng mga sulo at itinaas ang mga ito na nagbibigay liwanag sa madilim na gabi. Nakita nila si Celso na nagpapalit anyo mula sa kanyang tunay na anyo patungo sa anyo ng tao. Nakita nila ang dugo sa kanyang leeg at nakita rin nila ang sugat sa aking braso. "Siya ang aswang!" sigaw ko at tumuro sa kanya. Hindi siya nakapagsalita at sa halip ay tumalon at lumipad palayo. Ngunit sinundan siya ng mga tao dala ang kanilang mga sulo at mga pamalo. Sa loob ng mga oras, hindi nila natagpuan si Celso, ngunit natagpuan nila ang kanyang lihim na lugar sa gubat, ang lugar kung saan niya inilibing ang kanyang mga biktima. Hindi lamang si Andoy ang natagpuan nila kundi marami pang iba. Ang barbershop ni Celso ay sinunog at ang mga tao ay nagbantay sa buong isla sa loob ng ilang araw na naghahanap sa kanya. Ngunit hindi na siya nakita muli. Mula noon, nagbago ang buhay ko. Naroroon pa rin ang takot, ang kawalan ng katiyakan. Minsan sa aking mga panaginip nakikita ko pa rin siya. At naririnig ko ang tunog ng kanyang gunting at ang kanyang malamig na tawa. At kung minsan, sa mga gabi na may buwan, nakakakita ako ng itim na anino sa labas ng aking bintana. Nararamdaman ko ang kanyang presensya at alam kong hindi pa siya tapos sa akin.
"Hindi mo alam kung kailan ako babalik, Rico," narinig kong bulong niya isang gabi. "Kaya't dito ako sa Isla Siargao na palaging nagbabantay. Hindi para sa akin lamang kundi para sa lahat ng tao na maaaring maging biktima ng aswang na nagpapanggap na barbero. Minsan kapag lumalakad ako sa baryo, nakikita ko ang mga tao na nagbibigay ng pangalawang tingin sa mga bagong dating. Iyon ang pamana ng barbero ng isla, ang kawalan ng tiwala, ang takot sa mga bagong mukha, at ang palaging pagbabantay. Kaya kung minsan kang mapadpad dito sa aming isla at makatagpo ng isang lalaking may mahabang buhok na nag-aalok sa iyo ng libreng gupit, tumakbo ka. Tumakbo ka ng mabilis at huwag kang lilingon dahil maaaring ikaw ang susunod. Ako si Rico Mendoza ng Isla Siargao at ito ang aking kwento. Ang kwento ng barbero na hindi talaga barbero at ang isla na hindi na katulad ng dati."